Hi guys. Medyo malayo pa kami. Kasi yan yung palay namin doon, no?
Mami, recording na.
Dilaw na talaga siya.
Mami, recording na.
Si Kuya Arin yung mga kabalo. Kunya na sa balay, Jay. Dilaw na talaga siya, guys. So, pwede na talaga siyang harvestin. So, mga after tihar talaga. And actually, ngayon, gumawa kami ng tinapay for tihar. So, pagkatapos ng tihar, eh, mag-ano na kami ng palay. Gapas. Ayan. RG!
Ha? Ha? Ayun, mami. Ayun, mami.
Ayun, mami. Ayan. Ang bilis ng panahon. Parang kailan lang kakatanim lang ng mga palay. Pero ngayon, dilaw na yung mga palay. Anihin na. Ang bilis. Hali na mo. Rin. Hi guys. Magandang hapon. Ayan. Andito ngayon kami sa Barangay Hall. So, ayun, nagpaayos lang kami na ito. Pinayos ko lang ho yung parang 4Ps ni RJ. Ayan. Kasama ko si RJ at si Arin. Kasi si Arin, start ngayon walang pasok. Pero si Ayman meron pa. May nagbebenta, oh, ng gulay. Pag ganyan nagbebenta, guys, medyo mura. Makakaano ka talaga. So yun guys, tignan niyo. Pakita ko sa inyo. Ito yung mga nasunog nung kasagsagan nung nagkagulo dito sa amin. Ito yung barangay hall namin na bagong gawa pa. Ayan. Bulingit si RJ, kinagkuan sila. Kumain sila ng chips.
Mami, no check ko.
Oh, ilabay na dito ka.
Kina.
Arin, Arin, no, ha? Ayaw, uy. Dugo. Dili. Ayan.
Tiyo, ta, nakli, ole. Nakli.
Ilabi lagi na dito. Masuko si auntie, oh. Tanaw si auntie.
Takot yan si RJ, guys. Huwag may ibang makatingin sa kanya. Takot yan siya, lalo na kapag hindi niya kilala. Thank you! You're welcome. Ayan. Eksin roklam है, आमालाई है। आमा भित्र छ क्या? So, ayan, tignan niyo sa baba, guys. Sunog talaga. Umitim. Kasi, ano, nakikita niya yan, ayan. Sunog na sunog. Sa loob pa, pero ayoko lang mag-tour sa loob. Kasi yung hagdanan, tignan niya. Hala, sunog. Kasi dito sila na side nagsunog, guys, eh. Kinuha nila, ginulo nila yun sa loob. Nakita ko kasi yun sa TikTok, guys, eh. Kaya alam ko yun sa loob magulo. Tapos, kinuha nila yung mga gamit na yan. Dito nila tinapon lahat. Sinunog nila dito sa labas. Ayun. Tsaka, ito yung sinasabi ko, nakakagawa lang na ito. Kasi dati ito talaga yung ano namin. Barangay hall namin dito. Tapos, lipat dito. Sige, kuha ah. Ang laki pa naman nito. Tapos ang ganda-ganda. Antayin lang namin yun si Ama. Hindi yung ama ko ha, kasi yung ano yun. Asawa ng kapatid ng biyanan kong lalaki. Kasi yung apo niya rin pala, eh, nagpaano din pala sila. May 4Ps din sila. Dito guys, yung 4Ps, hindi yan pang ano guys, no. Hanggat ano talaga yung buwan, ano ba talaga, ay, yung hanggang sa lumaki yung bata, hindi. Ano lang dito, hanggang 5 years lang yung bata. Pag 5 years na yung bata, hindi na cut off na. Hindi na siya pwede makatanggap ng ano sa barangay. Sa isang buwan, I think 500 rupees. Okay na din yun. Uy, blessings na rin yun. No, Gino? Asa man ta manghinaw, oy, bulingit man ka, oy.
Bulungot.
Kasi bulungot, bulingit, no?
Bulungit. Mami, uta, lamay.
Ay, dili.
Sino?
Si Ayman nandun, si Arin nandoon. Kasi may naglalako ng ano, gulay. Mura kasi yun kapag ka sa mga naglalako na ganyan, tricycle or mga ganyan na mga sasakyan, eh, pag bumili ng Isang plastic, sa 2 kilo is 100 rupees. Pag sa city ka kasi bibili guys, sa isang kilo is 60.
आउनु पर्ने थियो के।
तपाईँको ओइलो सामान पाइन्छ?
अँ बनाएको थिएन, म थाहै पाएको थिइनँ। अहिले भन्नुभयो त गयो भने।
के बनाउनुहुन्छ तपाईँ?
बुवा जाँदाखेरिको अलिकति कागजपत्र बिग्रिएको थियो।
ए होइन, त्यो बाबुको होइन? हो छ त बाबु नेन।
बाबुको हो कहाँबाट होला त?
किन पैसा दिनुहुन्न?
कहाँ बाबु?
किन?
बाबुको बनाएपछि हुन्छ के,
ए बनाउनै पर्छ।
बनाउनु पर्छ के।
हजुर हजुर।
अटोमा जाने हो केमा जाने हो?
मम्मी फेरि कुरकुरे खाने किन?
त्यस्तै के नि। Ayan. Uwi na kami.
यता हातको पछाडि के भयो?
Sige na, sige na, sige na, sige na.
के हो र? ए छैन। के
Sagdi lang gani no, faster na gani no.
का उता हो।
Ito yung view natin dito guys, ayan. May tricycle. Oh. Ang init guys. Maglakad lang kami kasi malapit lang na, medyo may kalayuan din naman pero okay lang. So alam nyo ba guys, yung mga palay ay harvest na din. After Tihar, yung sa amin din, halos lahat ay busy na rin. Normal, balik normal na naman. Normal day, harvest ng gulay, ay harvest ng palay. So ayan, bumili ako ng ano, kamatis. Kamatis at 3 pirasong ampalaya. And then parsley, 3 tali.
Lali.
Ito yung shelter namin dito. Saging, oh. Ha? Oh, sige na, kaya na. Muna, tara na, pagdali.
Tomato. Tomato.
टमाटर।
Ah.
आलु।
Tomato. English. Ano sa ito English sa tomato rin?
Tomato.
Ha?
Tomato.
Ato bang diri?
Tomato.
Tomato. <laughs> Nepali.
Nepali.
Ah.
टमाटर।
Te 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 tanaw gani diri no. Nepali unsa?
टमाटर।
Tomato. <laughs> Guys, tignan niyo yung patola oh. Ang lalaki ng bunga. Ano na yan siya, gulang. Hindi na yan siya pwedeng gulayin.
Mummy,
Oh, hapit na ta, sige na.
Mummy, pluti ka na may.
Oh. <laughs>
Mummy,
Ayan.
Jalan ma.
May iba naman din palay na green pa siya. Ayan, gaya niyan dyan, green pa. Pero hindi to na side is dilaw na. Oh. Kaya yung mga dilaw is soon ay mag-harvest na. Ang daming patula na tumutubo lang sa ano guys, sa gilid-gilid.
Mummy.
Ayun oh.
Tapi. Ano?
Ikapoy ka?
Ha?
Ikapoy ka? Ay, trapo sa mo. Ay, trapo sa mo short pan.
Mami,
Yan sila, nagagapas sila ng damo guys. Hindi pa nila ginagapas yung ano nila ha, yung palay nila ha.
Isa.
Ayan, malapit na tayo. Diyan lang yung bahay namin. Sa kabilang daanan. Ha?
Abu-abu.
Abog-abog. <laughs> Kusog kayo mo dagan ng truck, abog-abog. Sama na oy, abog-abog man. <laughs> Si RJ. Sama na oy, abog-abog man. <laughs> Katawa ko RJ eh. Dito na kami. Diyan tayo na sa dadaan. Tapos bahay na namin yan. Tindahan.